Okey na.
Anong ano siya? Anong...
Magandang hapon po.
Fra- French.
So, una po, ano po bang pangalan niyo?
Ah, friend.
Ako si yung tunay ko, Romel.
<laughs>
Yan, kita mo gago.
Yung sige po, yung tunay niyo po.
Romel ako.
Yan ba naman ang ma pangasawa mo?
Romel.
Pero po yung ngayon po?
Malandi.
Jinjin.
Gwapo siya.
Ilang taon ay ako po si ako po si Angela.
Hmm, ako Sige, ano na?
Angela.
Mas maganda yan ka sa una.
Andrea po. Tapos?
Ilang taon na po kayo?
Tapos gwapo.
Pang ilan na ba yan?
Pangalawa.
forty-four.
Pang ilan na ba yan?
Mag forty-four pa lang.
Ilan pangalawa?
Ah, okey po. Oh, so unang tanong po, nakaranas na po ba kayo ng hate crime?
Pangalawa?
Na?
Hate crime.
Gaano tayo niya?
Ito po yung ano, pang-aabuso laban sa mga
Payat eh. Parang ang haba ng leg.
mga lesbian.
Pang-abuso dahil sa pagiging heterosexual kayo.
Ah, yung naging ganito ako. Wala. Hindi ko nasubukan kasi ano yun eh.
Kaya no? Bukas mo ng bintana, yan ang naghaharana sa'yo.
Nung bata pa ako, dalawa kami magpinsan.
<laughs>
Akin.
Tapos, para bang open lang din kami sa amin. Kasi dalawa kami ganito eh.
Hmm.
Pero yung nabanggit niyo po kahapon, yung sa boyfriend niyo.
Ay, yung ano, yung boyfriend ko, yung ngayon lang, yung bago. Nagka-boyfriend ako na taga Cavite. Tapos yun na, mananakit, parang barumbado na lalaki.
Gano'n na po ba naging tuma naging ilang tumagal po kayo ng ilang buwan?
Ano lang yun, eight months lang yun.
Parang kuba eh.
Pero ilang beses niya pong ginawa sa inyo yun?
Nakatatlong beses yun, pinag, pinag, ano ko nga yun, pinabarangay ko nga yun.
Biglang baba.
Ah, ba sa sa tingin niyo po, ano po yung reason kung bakit niya
Umpisa ang boses niya, taas pag gitna, baba agad.
Kasi nung nakilala ko yun dito lang din sa parlor, mukhang nagbibisyo eh. Yun yung ano ko dun kasi nung una, bago pa kami, hindi ko alam na ganun pala. Yung sa bandang huli na, nalaman ko na. Di sinabi ko na sa kapatid niya dahil yung kapatid niya, close ko, girl. Ngayon, sinabi ko na sa totoo, siyempre kapatid niya yun eh.
Opo.
Ang may taga Cavite tapos pumupunta lang sa akin dito, hindi pala alam ng kapatid niya ang ginagawa pala dito kasi maraming barkada sa Lourdes, yung sa kabilang kanto.
Mga style yan, mga French, British, American, guwapo.
Pwede po bang i sabihin niyo po sa'min yung kung ano yung ginagawa niya, pa anong paraan yung pang-aano niya sa'yo,
Parang may pagka-Pinoy. Chinese hindi pwede. Hindi naman ano yun eh.
Yung una, may
paggugulpi niya, gano'n?
Foreigner yun eh.
girlfriend siya, dinala niya sa akin.
Ano?
Doon ako naga, oh, doon ako nagagalit.
Yung una po?
Sabi ko, okay lang naman yung may girlfriend, pero wag mong dalhin sa akin.
Chinese na negro. Chinese na negro
Ah.
Sabi ko, wala akong problema doon.
na may pagka Viejo.
Dinadala sa akin, tapos doon pa sa kwarto ko.
Guwapo. Hindi.
Ngayon, sabi ko, hindi pwede doon sa kwarto ko.
Anak ni Jingjing yan eh, di ba no?
Sabi ko gano'n, bakit doon sa kwarto ko?
Si Jingjing yan sa bagoong.
Eh, dapat kahit saan mo na dalhin yun, wag lang doon sa kwarto ko.
Sa bagoong na at saka sa tsokolate.
Nagagalit siya. Para bang barumbado, di sinasagot akong hindi maganda. Eh, dito pa nga nangyari yun. Eh, dito nangyari gabi. Sinuntok ako rito. Ngayon, parang sumakit yung dito ko. Alam mo, pinagbabato kahit anong mga pinagbabato ko, binato ko sa kanya lahat. Tapos pinabarangay ko siya. Nung mga pangalawang, ta- pangalawang pagkakataon, doon nag-away na naman kami. Doon na sa kwarto, kinulong ako.
Ang ibig sabihin niya, yung mga gamit ko, basagin niya lahat. Ngayon sabi ko, hindi pwedeng ganyan. Eh, yung siyempre may number ako dito sa barangay. Tinawagan ko, nagpaparescue ako. Kasi yung belt, yung ulo ng belt, tihampas sa ulo ko. Sabi ko, hindi pwedeng ganyan. Siyempre, nakakahiya, may edad na ako siya, eighteen lang eh.
Ay.
Hmm. Tapos nakakahiya, eh, ganito, nirespeto ako rito. Ang tagal ko na nagparlor dito, ginaganon ako ng lalaki. Kung ganyan, siyempre nahiya ako sa mga tao. Ngayon sabi ko, hindi ako lumabas. Sabi niya, huwag kang lumabas. Pag lumabas ka, hampasin kita ng ulo ng belt. Eh, sabi ko, hindi pwedeng ganun. Di natakot na yung mga kapitbahay namin. Kasi siyempre baka, di ba, alam mo na yung mga kagaya sa amin, pag ganyan, lalaki, di ba, marami nang nangyaring ganun. Ay, ganyan. Eh di siyempre, hindi ako papayag, sabi ng ganun. Eh, tumawag ako sa barangay, nagpa-rescue ako. Sabi ko, sabi naman ng barangay, anong gusto mong mangyari? Sabi ko, ganito na lang. Inabutan kami mga alauna ng gabi. Sabi ko, pauwiin ko na lang yan sa kanila. Pero bago ko siya pinapauwi, pinata- tumawag muna ako sa kapatid niya na, kapatid mo, pinauwi ko. Sabi naman ng kapatid niya, huwag mong pauwiin kasi liblib na lugar yung sa amin sa Cavite. Gabi na. Sabi ko, hindi pwede rito sa akin yan kasi mukhang ang lakas ng tama. Ako ang pinagtripan eh. Sabi ko ganun, sinasaktan ako, sinampal ako. Hindi nga ako mawala ng ano eh, pasa rito eh. Ngayon sabi ko, hindi naman pwedeng ganun mangyayari sa akin. Hindi. Sabi ko, maghiwalay na lang. Maghiwalay, tatlo, apat na araw, nandito na siya. Ano gagawin ko dun? Hala, upo muna te, sandali lang. Ngayon, anong nangyari?
Dumating po ba yung time na binabastos kayo dahil?
Wala. Kung mag-away kami nasa bahay, nagsusuko sa parlor, nasa bahay. Pero yung ganito sa akin, hindi naman niya pinakialaman yung buhay ko. Ang sa akin lang, yung kung anong ginagawa niya, di doon siya, wag dito. Kasi hindi ko naman nasubukan binastos din ako. Ang tagal ko na nagparlor dito, umabot na ng twenty years eh. Pero hindi ko nasubukan binastos ako rito.
Pero nung fir yung pinakaunang ginawa niya po sa inyo yun, hindi niyo na po ba naisipang ah, makipaghiwalay na?
Agad yun, dapat. Tapos, siyempre, text ng text ng text siya sa akin, tumatawag, hindi ko pinapansin, nagpalit ako ng SIM, ganyan.
Ano pong
Tapos, siyempre, hindi ko rin natiis. Uh, nadala. Uh, mga three times yun eh. Nangyari, yung pang-apat na, kunyari, dinala siya ng ate niya sa probinsya magbakasyon.
Hmm.
Tapos pagbakasyon nun, hindi na siya binag- pinabalik dito. Umuwi na siya ng probinsya. Nakita na siya ng asawa hanggang nag-asawa, twenty lang. Kasi eighteen siya nun eh. Magna nineteen.
Ah, so ah, so matagal na po yun?
Mga two years na nakaraan.
Ah, two years.
Ngayon. Pero nagka-boyfriend din ako na seventeen years da.
Hmm. Pero mabait yun, hindi ako sinaktan lahat. Hmm, nanghihinayang ako dahil sa edad kong ganito, twenty-two pa lang ako noon eh, na boyfriend ko na yung lalaki na yun. May bisyo pa ako lahat noon. Nawala ang bisyo ko dahil sa kanya, dahil hindi man nagbibisyo yun. Yung una ko, seventeen years kami. Yun ang nasundan, yung namugbog na.
Hmm. Yung nag-file po kayo sa barangay, ano pong nangyari?
Nag-file sa barangay, pinapa-blatter ko lang siya. Ngayon, yung isa, dalawa, tatlong beses, pulis na daw. Siyempre, nahihiya naman ako sa mga kapatid niya na gano'n ang gagawin ko. Pinapauwi ko na lang siya sa kanila. Hindi ko na pinapunta rito.
Ah. Hmm. Yung ano po, yung naging boyfriend niyo na na nananakit sa'yo, may galit po ba siya sa mga gay?
Yeah.
Wala naman.
Wala naman. Kasi mukhang sanay siya eh. Barumbado siya ba? Maglakad nga dyan, asti, eh, lagi makakita ng away eh.
Pero dumating po ba sa time na kaya niya ginawa sa kasalanan niyo rin or may ginawa din kayo masama sa kanya?
Wala na, pakiramdam ko, wala naman akong ginawa sa kanyang masama. Yun lang, pinagsabihan ko siya na huwag dalhin yung girl niya. Tapos yun nangyari, nagagalit siya.
Paano niyo po siya pinagsabihan? As in, verbal lang or
Dito, nandito yung girl. Siyempre sabi ko, sino yan? Eh, barkada ko ganito, ganyan, ganyan. Pero nabasahan ko na sa text sa cellphone niya. Kasi kaya natutulog yun, kinakalkal ko yun, cellphone. Yung nahuli ko siya, sabi ko, huwag mong dalhin dito yan, ha. Sabi ko, sabi niya, bakit kung dalhin ko rito? Bakit kung dalhin mo rito? Sabi ko ganun, babastusin ko yan. Sabi niya, babastusin mo, sapukan kita. Pero hindi ko pinakialaman yung girl. Inantay ko munang pina, pinaalis ko muna, saka ko siya sinabihan. Kasi siyempre mababastos din siya. Nung saka ko siya sinabihan, doon na kami nag-aaway ngayon. Sinuntok ako ngayon bigla dito.
Hmm. Hmm.
Yun yung nangyari nun.
Pero wala po kayong ginawang physical sa kanya?
Saka, siyempre lumaban ako pero hindi ako nakaano, naka suntok man lang, wala.
Nakaganti.
Yung mga gamit dito, yung mga display dyan, pinagbabato ko sa kanya doon lahat.
Hmm.
Yung ginawa ko.
May ano po, parang emotional na pang kumbaga parang emotionally nasaktan po ba kayo?
Hmm. Sa kanya.
Wala po bang ibang witnesses na nakakita sa mga pangyayari?
Dito, maraming tao rito. Puno yan, gabi yun eh.
Ah, so marami pong nakakita.
Hmm.
Hmm. Marami pong nakarinig.
Hmm.
Pero hindi po siya nakulong or
Wala, hindi ko pinakulong kasi pinauwi ko na lang, ganun na lang ginawa ko. Dapat pulis na daw yun, eh, sabi ng kapitan. Hindi na ako pumayag.
Eh, ano po ba, gumawa po ba siya ng threat? Ano ba yung sa Tagalog ng May mga sinabi,
Ng mga threat, ay yung pagbabanta?
Oo, mayroon nun nung una, yung bago kami naghiwalay, di ba nakatatlong beses, naghiwalay na kami, hindi na ako sinasagot yung text niya, mga damit iniwan sa akin.
may mga
Sabi ko, hindi ko ibibigay ito. Sunugin ko lahat, sabi ko gano'n. Sabi, sabi niya, sunugin mo. Pag lumabas ka dyan sa parlo, yung mukha mo, basagin ko yan.
Huwag kang maglakad-lakad dyan para hindi ka na mapakinabangan ng iba. Sabing ganun sa akin. Sabi ko, ay, ano kasi swerte ka? Sabi kong ganun. Eh, doon na siya sa may, sa may kabilang kanto lang pala. Sabi, may kamag-anak kasi siya dyan sa kabilang kanto. Sabi niya, nandito lang ako sa kabilang kanto. Matext ng text sa akin. Sabi, pag lumabas ka dyan sa parlor, lagot ka sa akin, babasagin ko yung mukha mo. Sabi ganun sa akin. Tapos sabi ko, eh, syempre natatakot ako kung lumabas pag alam mo, ang bag, ang beauty ko ay, baka na naman face. Eh ngayon, <laughs> ang ginawa ko, hindi na ako lumabas, pero pumunta siya rito nung mga five days. Sabi niya, asan yung damit ko? Binigay ko lahat para hindi na siya bumalik sa kahit anong natira, walang natira, binigay ko lahat. Kasi malay mo, abangan ako dyan, maglakad ako dito, pugin ako.
Ah, grabe naman. Pero yun na po yung pinaka last time as in.
Mm, yun na yung pinakalas na hindi na kami nakita mula noon.
Sa mga pangyayari pong ginawa sa inyo nung ex niyo, ano pong paano po kayo naka-cope up?
Mm.
Siyempre sakit sa 'di ba?
Paano kayo naka-move on? Oo.
Paano kayo naka ano yun, binigyan ng ulit ng hope, ganyan sa buhay?
Pero sa akin, syempre, nag, hindi ako makatulog nun, di ba? Ang ginawa ko, dumating yung mga barkada ko rito kasi nagkukwentuhan kami, natetext kahit malayo ngayon, napupunta dito yun eh. Fairview yun eh. Gala kami, ganyan, rarampa, ganyan. Hanap ng iba para mawala. Ganun lang naman yun eh. Pero iba eh, iba yung feel mo eh. Sabi ko ganun din, syempre, ang ginawa ko, landi-landi muna ako. Pag landi-landi ko, oh, hanggang nakakita na naman ako uli nun. Mm, bata, ayun, nawala siya.
Ah, nawalan.
Pero, oo, pero matagal pa yun. Hanggang mga kapatid, napapunta na rito, yung mga kamag-anak, kumusta na daw ako, ganito, ganyan. Kasi daw may girl na siya. Sabi ko, okay lang. Sabi ko, nakamove on na ako eh. Sabi ko, ganun. Sabi niya, nangungumusta siya sa'yo. Sabi ko, okay lang. Kasi taga GenSan yun eh. Tapos sabi ko, okay lang ako. Pag girl, may, boy, may boyfriend din ako rito, taga Leveriza. eighteen years old din. Ngayon sabi ko, hindi rin nagtagal, ganun din. Pero hindi nananakit. Ako na naman nanakit doon.
Ah.
Parang bumalik yun.
Ano pong ano, ano po yung naging, anong tawag dito, reaksyon nung bago niyo? 'Di ba kung kayo po yung gumagawa?
Eh, hindi, hindi ko naman yung sinaktan ganyan kasi alam ko naman bata yun. Eh, di ba, eh, demanda ako ng physical noon.
Oh, sige opo, pero paano niyo paano niyo po siya Ah, tinakot.
Parang tinakot lang. Hmm, ganon. Eh, takot naman siya. Sabi ko, huwag kang dadaan dito, dos por dosin kita. Oh, sabi niya. Hindi, dumaan doon sa kabila dumaan. Tapos hanggang ngayon, hindi na nagpapakita, hindi ko na.
Hmm.
Pero naano rin ako, natamaan din ako noon.
Hmm.
Hmm, hanggang ngayon, wala na. Hindi na kami nagkita.
So, ilang sa lahat po, ilang beses po kayong ilang beses po kayong nasaktan ng mga lalaki?
Beses na. Marami. Da, pero siyempre, kaya ko naman eh.
Pero ano po yun, mga re sa rela relasyon?
Ha?
Re relation.
Mga relasyon.
Oo, nagkarelasyon.
Dun niyo lang po siya na-experience?
Mm, na, narelasyon ko siya kasi yung lalaking naging relasyon ko doon na hindi naman kasi ako kagaya sa iba na kahit sino-sino lang. Yung kagaya sa amin, di ba karamihan, Sino-sino lang. Ako hindi eh. Pag kung may lalaki man ako, yun lang yun siya.
Namimili po.
Nagiging boyfriend ko. Nagtagal. Maabot ng months. Four months, five months, ganyan. Meron nga rin ako dyan, eighteen eh. Taga Montalban, Rizal. Diyan ngayon. eighteen years old. Hmm, yun, sa kwarto ko.
Hmm.
Ngayon.
Ah, talaga?
Taga Montal, ano pa lang, September.
<laughs> Ilang buwan na po? Wow, last year.
Oo.
Tagal na. Pero okay naman po siya.
Mm.
Siya po ba yung ano, kinukwento niyo na tinatakot-takot niyo?
Ano rin? Alin? Eh, hindi, iba na rin yan.
Ah, iba po.
Kasi bali, nung namugbog, naka, ang pangatlo niyan.
Hmm, ah, so yung first niyo po yun nabugbog?
Mm. Hindi, yung una yung mabait. Yung umabot kami ng seventeen years, yun yung mabait.
Ah, okey. Tapos sunod yung namu
Yung sumunod, nagka-boyfriend ako uli, yun yung eight months kami, yun yung namugbog.
yun yung namu hmm.
Yung pangalawa, yun yung tinakot ko na pag mag-aaway kami, takot na takot, hindi na papakita dito. Pero nagpunta-punta siya, kunyari, dyan, silip dito, hindi ko na pinansin.
Mhm.
Ito na yung sumunod ngayon, bata, bata din. Pero yung una kasi matured yun eh, twenty-two yun eh. Tapos nagkahiwalay kami, magpo-forty na.
Hmm.
O, tawa na.
Sinabi niyo po na hindi lang po isang beses kayo na nagkarelasyon na binubugbog kayo. Yung ibang nakarelasyon niyo po, ano po yung reason kung bakit kayo binubugbog?
Isa lang naman ang nag-ano sa akin eh.
Ay, isa lang.
Yun lang yung pangalawa. Yung una, hindi man ako sinaktan noon.
Hmm.
Mabait man yun. Yung una.
So, so far po naka-cope up po kayo dun sa na-experience niyo dun sa through, ah, sa friendships niyo, gano'n.
Hmm. Hmm. Mm. Hmm.
Ano pa?
Hmm. Yung nasa kunyari nasa school po kayo, may na-experience kayong pang-aabuso, gano'n?
Wala man. Siyempre, di man maiwasan yung mga barkada, ganun. Pero hindi na-experience kung inaabuso.
Hmm.
Wala kasi barkada ako.
Kahit po through verbal?
Wala.
Ah, wala.
Hmm, sa, sa probinsya kasi ako eh.
Kasi talaga pong tanggap kayo as pati po ng family.
Hmm. Hmm. Kasi, sa pamilya namin, ako lang mag-isa. Pero yung sa side ng tatay ko, mayroon din. Parehas kami edad ngayon. Pero nag-asawa siya da kasi nag, nag-Dubai eh.
Ay, yung pinsan niyo po?
Teacher kasi yun. Tapos nakatapos siya. Ako hindi. Ngayon, nag-Dubai siya, nag-private tutor. Ngayon, nakapag-asawa doon. Kaya, nakapag-asawa siya ngayon. Pero pag dumating yun, pumupunta sa akin, eh bakit hindi ko siya kilala? Eh, sabay kami lumaki, pares kami edad, edad ngayon. Kung saang rampahan, baylihan, sayawan, nandoon kami, diskuhan, sabay kaming dalawa. Tapos sabihin niya ngayon, nagbago siya. Eh, hindi ay, sabihan ko siya, mm, ang aswang-aswang talaga. Ginaganon ko siya. Sabi niya, shh, na. Oo, totoo yun. Kasi pinsan ko siya eh. Alam ko eh.
Opo.
Ano po? Anong masasabi niyo?
Yun lang naman.
Ano pa po bang ibang ma-advice niyo sa ibang ibang gays po na naka-experience din ng physical abuse? Ano pa ba mabibigay niyong mensahe para sa mga naka-experience ng gano'n?
Oo.
Pananakit, ganyan.
Kasi yung kagaya kasi sa amin, kaya siguro nasasaktan kasi minsan selosa kami eh. Ganun nga rin sa akin eh.
Hmm.
Selosa talaga ako da, kaya siguro nasaktan ako. Ito nga. Pero hindi pa man ako nasaktan nito ngayon. Ano lang eh, yung nag-wild pa lang siya kasi nung nag-away kami, hindi ko na siya tinanggap, pinauwi ko siya sa kanya, pinapalayas ko. Tapos sinambahan ako, gusto akong saktan. Aba, wala kang karapatan sa akin, manakit. Sabi kong ganun. Tapos sabi niya, pero siguro naisip siguro niya na hindi nga dapat ganon. Hmm, hindi niya tinuloy. Hanggang ngayon, wala.
Hmm.
Pero para sa iba, na maging ganon, si, kasi karamihan sa amin, selosa kasi da eh, kaya siguro nasasaktan eh. Totoo yun, alam ko yun eh. Mas lalo na pag natatamaan ka na. Oo, ako nga ganon eh. Pero yung iba, hindi naman kasi nagseryoso eh. Eh ako, seryoso ako pagdating dyan eh. Yung iba, hindi nagsiseryoso. Totoo yan. Marami akong barkadang ganyan. Yung pagkatapos, wala na.
Hmm.
Hindi na nag-isip ng ganun. Eh ako, hindi eh. Hindi naman ako nag-isip na iba pa eh. Pag nandyan na sa akin, hindi naman ako naghanap ng iba na.
Yeah.
Ang mga barkada ko ganun eh. Pag wala, wala na.
Hmm. Ikaw na.
Kinabukasan tapos, wala na. Hindi nila nag-isip na magkita pa sila o ano. Ako hindi eh. Kagaya niyan. Ligaw lang yan sa akin. Diyan nakilala ko sa bakery. Tapos kinuha yung number ko, nagte-text kami dalawa. O, hanggang namasyal-pasyal dito. O, ganun na nangyari. Ayan, layo nun. Montalban, Rizal.
Hmm.
Yung pangalawa dapat, tag dyan lang sa Loberiza yun eh. Ito medyo malayo. Ito nandito sa akin.
Ah. Ano na?
Yun lang po.
Okay na?
Salamat po, Miss
Ah.
Tayo.
Jinjin, sa inyong interview.
<laughs>
Papapicture po kami, ha?